Sobrang priceless yung saya at ngiti na nararamdaman ng anak ko sa pagkakataon nito dahil ito yung unang beses na naligo siya sa ulan. Ito yung mga hindi matatawarang experiences na gusto kong maranasan ng aking mga anak. Gusto ko rin maranasan nila yung childhood na kinalakihan ko nung aking kabataan. Gusto kong maranasan nila yung mga larong Pinoy katulad ng tagu-taguan, patentero, luksong tinik, luksong baka, piko, twenty-one, magpalipad na ng saranggola, maligo sa ilog at kahit pag-akyat ng mga puno. Ito yung mga experiences na unti-unting ninanakaw sa henerasyon ng kabataan ngayon dahil sa paggamit ng gadget. Halos hindi na lumalabas yung mga bata sa panahon ngayon dahil nakatuon na lang sila sa paggamit ng kanilang mga cellphone at gadget. Kaya nasasabi natin na sa panahon natin ngayon ay iba na yung mga kabataan. Mas matitigas yung ulo, hindi marunong rumispeto, palasagot sa magulang, short temper, sensitive, mahiyain, hindi marunong makipag-socialize sa mga tao kasi iba na yung environment na kinakalakihan nila dahil lumaki sila sa henerasyon na pausbong yung modernong teknolohiya na kung saan ito yung nagiging isang negatibong epekto sa mga kabataan ngayon. Pero nakadepende pa rin yan lahat sa mga magulang kung papaano nila papalakihin yung kanilang mga anak. Kaya as a young parent, gusto kong maranasan nila kung papaano kami lumaki nung aming mga kabataan at ma-experience nila yung mga bagay na na-experience namin noon. Marami akong narinig na magulang na ang sinasabi nila ay magtatrabaho ako ng mabuti at gagawin ko yung lahat para hindi lang ma-experience ng aking mga anak yung mga pinagdaanan ko nung aking kabataan. Well, my point naman, kahit sino man magulang, ayaw nilang ma-experience na mahirapan yung kanilang mga anak. Pero kung iisipin natin, kung puro sarap na lang at kaligayahan yung ma-experience ng ating mga anak, ay hindi sila mag-grow at magpo-progress, hindi sila matututo. They will not be tough and strong as you. Kailangan nilang matutong madapa, masugatan, malaglag, masaktan, dahil dito sila matututo. Kaya minsan may danger yung pagiging overprotective nating mga parents or magulang. Kaya minsan nalilimitahan natin yung mga experiences na dapat nilang maranasan habang sila ay lumalaki. Kaya ito yung isa sa dahilan kung bakit ako umuwi ng probinsya. Gusto kong maranasan ng aking mga anak yung kaligayahan na manirahan sa probinsya at yung mga experiences na aking napagdaanan. Dahil kung mananatili kaming manirahan sa syudad ay hindi ko ito maipaparanas sa aking mga anak. Dahil ang buhay ng anak ko dati kung saan kami nakatira ay bibihira lang siya makalabas ng bahay at puro cellphone ang lagi niya lang gamit at wala siya masyadong nakakalaro ng mga bata. At naobserbahan ko na sa kakagamit niya ng cellphone at kakapanood ng mga videos ay meron siyang short temper, magagalitin, maikli ang pasensya, sumisigaw siya lalo na pag hindi niya nakukuha yung gusto niya at madalas siyang umiiyak. Kaya hindi talaga maganda ang epekto na lagi nakababad sa cellphone at nanonood ng mga videos at naglalaro ng mga games. Naaapektuhan nito yung karakteristik at attitude ng mga bata.
Lalo na't hindi sila masyado nakakalabas ng bahay at wala sila masyadong nakakalaro na bata. Limited lang yung pakikipag-socialize nila sa ibang tao. Kaya sobrang saya ko nung pagdating namin dito ay meron agad naging kaibigan yung aking anak. Mas madalas na siyang naglalaro sa labas kaysa humawak ng cellphone at manood ng mga videos at maglaro ng mga games. At napansin ko rin yung kakaibang saya niya kapag nakikipaglaro siya sa kanyang mga kaibigan. May mga ilang kaibigan kami o kamag-anak, nang malaman nila na kami ay uuwi sa probinsya, ang unang tanong agad nila, paano yung pag-aaral ng iyong anak? Matalino pa naman yan, achiever pa naman yan. Saan siya mag-aaral? Wala daw magandang school o paaralan sa probinsya. Sayang yung talino ng anak mo kung sa probinsya mo lang pag-aaralin. Yan yung tanong ng ilan sa aming mga kaibigan at kamag-anak. Sobrang nagpapasalamat ako sa kanilang concern at worried talaga sila sa aking anak. Wala mang ganong kagandang paaralan dito sa probinsya katulad ng mga paaralan sa syudad. Hindi ko man ma-enroll yung aking anak sa magandang paaralan, pero I will enroll them to the school of life. Tuturuan ko sila kung paano mamuhay ng tama, ng may respeto sa kapwa, ng may takot sa Diyos. Tuturuan ko sila na pahalagahan at paghirapan yung mga bagay. Gusto kong turuan sila ng puno ng karanasan sa buhay sa kanilang kabataan. At hindi ko ito matuturo sa kanila kung sila ay palagi lamang nasa loob ng bahay. Kaya perfect itong lugar sa probinsya kung saan ko ito maituturo sa kanila. Kaya excited na ako sa kanilang future at sa paglaki nila.